Yun, ang sarap.
Ang sarap ng Ang sarap yan.
Ha? Kanina pa yan dyan sa harap mo, hindi mo kinukuha.
Yan, yan, yan. Kainin mo na nga.
Kainin ko nga.
Sarap sa pakinggan. Kakainin mo.
Perfect. Para ako naglala supper. Oh. Bongga. Diba? Saan mga kapatid mo?
Sa Pepsi Call. May sasakyan pala yun si Brian.
Ah, si Brian pala ang may sasakyan. Napagkamalan ko kasi si Renz na siya ang may sasakyan.
Sinong Renz?
Si Loren.
Ah, may sasakyan din si Loren.
I-mute ko na lang to, B. Kasi naririnig yung mga marites natin. <laughs> Ayan guys, oh, <laughs> kamaritisan ko. <laughs>